Lilitsunin ko yung isang buong 6 na kilong palos.
Oh, pwede ba yun? Ang haba naman yan. Baliw nga, wala kang nagkuha ng Parang mahirap eh.
<laughs> Para mahirap.
Oo. Dahil Sarap nga ho yan.
Pipilitin natin. <laughs>
Ang haba niya eh.
Sabi ni Kuya Beck, mahaba daw. Sakto, no? Pipilitin natin. Anong pwedeng gawin dito? Eto ang huli natin, no? Hindi kaya kaya, siguro mga 5 kilo. Pero salamat sa Diyos. Hindi tayo na zero. <laughs> Isang magandang episode na sisimulan ko ngayon. Narito tayo ngayon sa Nasugbu. Nag-iisip ako nung gagawin kong luto dito sa igat eh. So, ito kasi igat to eh. Dadalhin ko sa bukid dito. Doon tayo magluluto, catch and cook natin ito. Hindi ko alam kung anong kalalabasan, pero lechon. Lechong palos. Yung 6 na kilong palos, ililitsonin natin. Sama kayo. Let's go! Pwede pakigawa ng ano? Hindi ko alam kung kakasya sa sasakyan natin. Ay, yan, pinilitson natin. Bili tayo ng mga sangkap natin. Ground black pepper.
Sana all may kapares.
Lintik, may hugot pa.
Ano to, kahit masakit sa ilong, pero masarap pa rin.
Nahulog ka na ba sa hindi dapat kahulugan? Soft drink. Pang lotion natin. Isang kakaibang luto na wala pa nag-attempt gumawa nito. Dito pa lang. Sa Albert's Adventure. Magluluto tayo, lechong palos. Ilang piraso yan, Che?
May dalawa pong tayong piraso niyog.
Yan, off. Ayan na ulit.
Ito, ito.
Hawakan mo dito. Yan.
Dalaan. Hindi po papalalim. Dito ka.
Oh, ano yun?
Ay.
Ay, pagayon, pagayon. Sakto, no?
Sakto.
Okay, isang pagayon. Okay. Bumili kami ng steel matting para yun ang paglalagyan ng ating palos.
Pababaya ka na. Yun.
Oh. Yeah, kalahati pa, Kuya Rocky. Pa.
Pang-ipit.
Sa bahay. Kumukulo-kulo na siya. Oh, naamoy ko na yung lasa ng lechon. Hindi ko alam kung tayo pala ang unang gagawa nito. 6 na kilong palos yung nahuli natin doon sa Majayjay, sa Suba. Kasama si Edward. Nilitsyon natin. <laughs> Bihira kasi ako, wala pa tayo nakakita nagluto ng litsong palos. Buo. Karaniwan nakakita natin may paksiw, may adobo, may sinigang. Pero ito, unang-unang <laughs> pagkakataon, nilitsyon natin. Lagyan natin ng konting pampalasa. Ito yung bunot ng nyog. Masarap ito ang amoy niya.
Yung kanyang usok, pampadagdag flavor yan. O ginawa natin, sinandwich natin siya sa steel matting kasi pag binaliktad kasi natin siya ng walang hindi natin na sandwich, baka malura yung laman eh, magkalasog-lasog. So sandwich natin, pag naluto na yung isang side, babaliktarin na lang natin. So, abangan natin maya-maya, pwede na siguro baliktarin ito. Nagmamantika na siya. <laughs> Parang pizza. Ano masasabi mo kay Rocky?
Masarap to mga boss.
Ah!
Kakain tayo mamaya nito.
Yo! Malutong yata siya pagka ano, no?
Ano itong to ganong naglang siya?
Malutong, oh.
1, 2, 3. At pahiga. Pili.
Lechong palos, Kuya Rocky. Kasi, nakakita na ba kayo ng ganito?
Ngayon ko lang mararanasan yan at ma-experience kumain.
Halos kalimita kalasing luto sana eh. Gayataan, paksiw, sinigang.
Paksiw, sinigang, 6 na kilong palos, hinuli namin sa Majayjay, sa Suba.
Yan lang eh.
Ngayon, nilitso namin. Hindi ko alam kung ano lasa nito, pero amoy pa lang.
Perfect.
Panalo to.
<laughs> Ano?
Panalo to.
Tara, kain na tayo!
Panalo to mga boss! Kakain na tayo!
<laughs> Tara na! <laughs> Woohoo! Balat pa lang, oh! Woo!
Tayo sa belly.
Woohoo! Mm.
Panalo.
Unang kagat. Ang sarap! Tikman natin yung balat. Tumutunog-tunog pa. Isawsaw natin.
Oh.
Ang sarap!
Oh.
Panalo.
Success!
<laughs> Ikaw, Chi, ano paborito? Alam ko, paborito mo ulo eh.
Paulo eh. Kasi naroon lahat ng lunos laman.
Mm.
Pero kahit saan kumurot, kahit saan dumampot, ang sarap.
<laughs>
Panalo ang lasa. Timpla natin.
Ayo. Sa pagkakamarinade.
Ay, naman ang pagkakatrabaho sa hotel.
Napakasarap nito. <laughs> Ngayon na nakatikim, nilitsong palos isang buo. 6 kilos. Nilitson natin ang buo. Sige. Oh.
Juicy!
Ang lasa mga boss.
Ang sarap po mga boss.
<laughs> Ang sarap ng kain na namin dito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Gawa yun. Mag-outro na.
<laughs> Sige, magsikain kayo dyan. Kain lang kayo. So, yun yung ginawa natin ngayon. Catch and cook tayo. Sa mga nagre-request, kasi nabasa ko doon sa aking vlog, nabasa ko doon sa mga latest vlog natin. Pag nakakahuli tayo, gusto kasi nila catch and cook eh. Ngayon, medyo mahirap lang tayo mag-catch and cook pag nasa ilog tayo dahil nakakapagod din eh mag-vlog ng ganito. Extreme kasi yung ginagawa natin. Pag nag-vlog tayo, gabi, nagkakana, umaga, papandaw. Ngayon kung magka-catch and cook, masyadong nakapagod. Kaya ang ginawa natin, nilagay ko muna, pinreserve muna natin yung nahuli natin na palos. Pagka-preserve niya, nakapalipas tayo ilang araw, din tsaka natin siya lulutuin. So, yun ang ginawa natin. Kaya maraming maraming salamat doon sa nag-comment na lutuin daw natin dapat catch and cook para hindi bitin yung mga nanonood. So, maraming salamat sa inyong suggestion. Ito, ginawa na natin. First time, ginawa natin na litsong palos, 8 kilo. So, hindi ko alam kung may nakagawa na nito, pero sinubukan natin. Tuwan-tuwa naman yung tropa. Ayun. Hindi natin maawat.
Ay tayo.
Ano, ubusin nyo yan, ha? <laughs> Ang dami! Anyway, ipamimigay natin ito sa mga kasama natin. Hindi naman natin kayang ubusin ito eh. Ang taba, yung balat pa lang eh, talagang pag kinagat mo, crunchy.
Ang baluto mo sa bakag.
Naglalangis talaga, kaya hindi ka makakain ng marami nito. Kailangan sa usawan mo, maasim, may sibuyas, may kalamansi, timplado. At amin ko sa inyo guys, napakasarap.
May bonus pa.
Walang kasarapan.
Marami-rami ito. Pamimigay natin sa mga kaibigan natin. Tara na, let's go!
Pwede sa mapahinog. Ito ang isang klase ng saging na tinatawag na turdan.
Ah, hindi naman yata saging hinahanap mo eh.
Yung puno ng saging ating gagawing patungan ng parilya sa gagamit ng pag-ihaw. Kinuha natin yung may bunga para hindi masayang ang puno.
Ah, sige. Oh. Wala bang hugot dyan?
Kahit anong taas ang tindig mo, hahalik at hahalik ka pa rin sa lupa.
Ah, putik na yan.
Kala ko, Ate Shena, tigas na ang saging.
Ilang piling ang isasaing.